Agri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung kailan nyo man ito mapapanood, Team Bahog, aakyat oh, pambihira, mga agri. <laughs> Unang aakyat, si... Si Coco Martin! Yeah. <laughs>
Talagang may talaga ang team bahog.
Di na yan natin. <laughs> Kabado rin yung kuya, eh, <laughs> nakakamera. <laughs> At tayo magka nagsasaldak na dyan. Ah, lagyan na. Isa lang ibig sabihin pag nilagyan lang ganun eh. Isa lang ibig sabihin pag nilagyan lang ganun, baka magagasgas ang tuhod. Madulas eh. Ah. Ah, game na, game na, game na. Yan na. <laughs> Kuya Egay, kaya mo ba yan? <laughs> Oo daw, Ega, tingnan niya natin kung kaya. <laughs> Ito na, mga kakri, si Coco Martin. Eh, nag-iisip pa si Kuya Egay. Yan na, bumuntong hinga. Yan na, Coco Martin! Kaya mo ba yan? Si Coco Martin! Ay, naku po, dumulas mga kakri! Coco Martin, nagditipa! Meron nakaahon mga kakri. Patay ito, ito yung bulo, patay ito mga kakri. <laughs> Antik na yun kung walang ganon. Yari mga kakri. Dudulas eh, mahilaga talaga yung may ganon eh. <laughs> Muntik na. Muntik na mga kakri. Kinabahan si Agi. <laughs> Kinabahan yung Agi. <laughs> Kinabahan si Agi. <laughs>
Kinakabahan si Tanggol.
Kinabahan si Aging. <laughs> Muntik na. Kung, kung umano yun, tuloy-diretso na yun mga kakri. Kung umanong minsan, magkakagano na yun mga kakri. <laughs> Tat, patay ang tuhod doon ng kalabaw ni Kegay kung nagdiretso. Eto, yari ito mga kakri. <laughs>
Hindi na ito ang
Kanina pala kapahinga. <laughs>
Oriente! Ala nga eh.
Eto mga kakri, si Aging. Ano na pangalan niya, Aging? Tanggol! Kaya mo ba yan? Yari ka ng tanggol ka ngayon. <laughs> Yari ka ng tanggol ka ngayon! Tanggol! Ay, mama, ako ba easy lang kaya. Tiningnan ka ba, Kuya Egay? <laughs> Tinawanan ka ba? <laughs> Hindi, konti. Magkano lang yung karga niya, mga kakri. Tatapusin ko sana, mga kakri. Kaya lang, meron tayo dumakukuha na eh. Oo. Ah. Yung kay Pipoy daw yan. <laughs> Tayo po talaga si Pipoy, ha, Kuya Egay, ha. Mga kakri, Team Bahog. Malayo pa sila, oh.